Big boss of the Pogo in Porac. Tinulungan ka ba ni Duan Renwu na maka-eskapo?
Nakakapikon ka na, ha? Nakakagigil ka na.
Miss Alice, please do not tell the senators what to do with the information na halos kailangang bunutin namin sa inyo na parang ngipin.
chINA Mo!
Maraming lumabas na mga photo na kasama mo si Duan Renwu. This character has been identified as the big boss of the Pogo in Porac. Interesado ko malaman kung ang mga kakuntsaba mo sa Pogo ay mga kakuntsaba mo rin palabas. Tinulungan ka ba ni Duan Renwu na maka-eskapo?
Madam Chair, hindi po.
Well, kung hindi ka niya tinulungan, panahon na para iset yung record straight. Sino? Sino-sino ang tumulong sa iyo para makalabas sa Pilipinas? Paano ka lumabas at umalis dito?
Madam Chair, isa rin po yung concern ko po dun sa safety ko po.
That is not my question, Miss Alice.
Di-discuss ko po. Opo.
Hindi ko na po tinatanong ang bitin na tanong namin ni Sen Roy sa inyo.
Kaya,
Tinatanong ko, paano ka umalis sa Pilipinas? Miss Alice,
Umalis po kami, Madam Chair, by boat po.
by boat. Okay, paanong by boat? Ang balita ko, may sinabihan ka na umalis ka sa pamamagitan ng hindi boat lang, isang yate. Tama po ba yon?
Yes po, meron po.
Ah, so yate ang sinakyan nyo.
Meron po kami sinakyan po na yate po.
Okay, at least malinaw. Hindi na lang small boat, big boat, very big boat. Yate.
Madam Chair, kanino po yung
Okay. Yes, SP Pro Temp.
who owns the yacht?
Kanino?
Madam Sen, hindi ko po alam sino may-ari po nung yate.
Sino contact para gamitin yung yacht?
Miss Alice, parang actually, SP Pro Temp, parang ito yung tanong dun sa McLaren. Nung una, hindi mo maalala sino nagpahiram. Imposibleng magpapahiram ng napakamahal na kotse, lalo na napakamahal na boat, yate, na hindi mo alam at ipantatakas sa bansa. Sinong may-ari ng yate? At yon, at saan, galing saan yung sinakyan yung yate? Ano yung naging ruta nyo?
Sen, yung yate po, kung sino po yung may-ari ng yate po, hindi ko po talaga alam.
That is impossible. Okay, talagang dapat na na-cite namin kayo in contempt.
Madam Chair.
Unbelievable yung mga sagot.
Madam Chair. Madam Chair. With the permission of Senate Pro Tem, kung hindi mo alam kung kaninong yate yung ginamit nyo, at least alam mo siguro sino nag-facilitate para makasakay kayo sa yate na yon.
Sen Doroy, related question.
Sino?
Sen, okay lang po ba na hindi ko po siya i-discuss sa inyo po in public?
No, you tell us the truth right now.
No, it is not okay, Miss Alice.
Natatakot po ako, hindi ko po masabi po sa
No,
Hindi ka dapat
public.
no, no.
matakot.
Sino ang nag-facilitate? Yung tanong ni Senator Roy, sino nag-facilitate na magamit nyo yung yate?
Madam Chair, gustong-gusto ko pong sabihin pero hindi ko po masabi po sa public po.
O, isulat mo sa papel. Isulat mo sa papel.
Isulat mo sa papel at ipapasa ng COMSEC sa amin mga senador dito.
Isulat mo sa papel. Sige na.
Isulat mo sa papel sino ang may-ari ng yate at sino ang nag-facilitate masakyan nyo yung yate.
Yung may-ari po tsaka yung nag-facilitate po, hindi po ako sure kung iisang tao po sila.
It doesn't matter. Isulat mo yung dalawa o iisang pangalan na iyon sa papel para mabasa naming lahat dito.
Sige na. Attorney David, you better tell your client to tell the truth and allow her to write in paper the owner of the yacht. Saan ka sumakay, Alice? Sa yate? Anong port?
Sen, kung isusulat ko po, okay lang po ba na hindi nyo po i-discuss po sa public? Isusulat.
Miss Alice, please do not tell the senators what to do with the information na halos kailangang bunutin namin sa inyo na parang ngipin.
Opo, pero Sen, natatakot po kasi ako.
Write it on the paper. Write it on the paper at i-appreciate namin pag nabasa na namin. Unbelievable. Yung ibang witnesses kailangan sumagot verbally. Pinagbibigyan namin yung isulat sa papel. Please do that now. May ibang witness na ginawa na yon sa nakaraang hearing. Please write down on paper.
At saka makadagdag, Madam Chair.
Sen, pasensya na po talaga, pero natatakot po talaga ako.
Miss Alice, nauubos na yung pasensya namin dito.
Opo, sana po maintindihan niyo po ako na natatakot po ako talaga.
Isulat nyo.
Alam mo?
Iniintindi ka namin at inaalam namin kung ano yung kinatatakutan mong sinasabi mong death threat, ayaw mo pang sabihin. Ngayon, mas simple, isulat sinong may-ari at facilitator sa yate at sabihin mo sa amin saan ka sumakay.
Sen, gustong, gustong, gustong gusto ko po talaga i-discuss, pero natatakot po ako i-discuss po sa public.
Eh di gusto-gusto mo pala di sabihin mo sa amin. Nakakapikon ka na, ha? Nakakagigil ka na.
At saka Miss Alice, nasa custody kayo ng PNP. Paano kayo papatayin doon? Imposible. You are within the most protective institution sa ating bansa. You are sa national headquarters ng Philippine National Police sa Camp Crame.
Yes.
Isulat mo na yung may-ari at facilitator sa yate.
Yes. Yes po, Madam Chair. Alam ko po, safe na safe na safe po ako ngayon. Kaso lang, nagwo-worry po ako pagkatapos po ng session, pagkatapos po ng hearing, ano pong mangyayari po sa akin. Doon po ako nagwo-worry.
Let's take it one day at a time. One step at a time. First step, isulat mo sa papel sinong may-ari at facilitator sa yate.
Madam Chair, sana naman itong mga abogado ni Alice ay makiisa rin naman sana sa atin na although may duty kayo sa client ninyo, pero ang inimbestigahan natin dito is sindikato na sabi nga ni Senator Tulfo, matagal na ito sindikato na ito at wala tayong mapupuntahan nito, walang solusyon itong investigasyon na ito kung hindi natin matumbok ang sindikato. So ngayon, kung wala tayong makuha dito ng impormasyon, wala na, baka hindi alam nito mga abogado ni Alice Guo na later on baka sila rin mabibiktima nitong sindikato na ito kung hindi tayo magtutulungan dito. We need a whole of nation approach pagdating sa pagkumbat nitong mga baka ito transnational crimes na itong transnational criminal syndicates na itong involved dito. Kailangan magtutulungan tayo dito dahil bansa natin ang nakataya dito. Hindi lang si Alice Guo. Alice Guo, kayang-kaya kang protektahan ng PNP. Hindi ka mamamatay dyan. Kaya mag-cooperate ka naman sana para sa Pilipinas. Gumanda naman sana ang Pilipinas pag nayari yung mga sindikato na yan. Tumulong ka. Thank you, Madam Chair.
Salamat, Senator Roy. NBI Director Santiago, pwede nyo bang i-assure yung safety ni Miss Alice habang siya ay nasa custody ng gobyerno at sumasagot sa aming komite?
Pagka nasa amin pong custody ay masasagot ko po yan.
Salamat. So, nasa custody ka na ng PNP na nagpoprotekta sa inyo. Kung naging sa custody kayo ng NBI, mapoprotektahan din nila kayo. So, answer our questions. Yung yate, ano bang markings ng yate na sinakyan nyo, Miss Alice?
Alam ko lang po kulay puti, kung di po ako nagkakamali. Pero wala po akong makitang number, tapos parang may mga wings po, ganun lang po.
Wala.
Ah, okay. So, yeah.
Madam
Hindi ko pa nga naitatanong yung number na banggit mo. Anong numbers nakita mo dun sa yateng puti na may wings?
Actually, naka-cover po kami kaya wala pa akong nakitang number po. Pero alam ko po yate.
Ay, wala kang nakitang number, may letters ba sa yate?
Meron parang sticker po na wings po na design lang po.
Sticker na wings. Ano yung naka-cover kayo? Ano yun, Miss Alice?
May cup po, tapos kahit gabi po, meron po kaming sunglass po.
So, nung gabing, ano, gabi, tapos naka-sunglasses kayo? Bakit ganon? No, so, nung gabing yon, saang port kayo umalis? Sakay ang yate?
Yung port, sabihin ko na.
Sa Manila po.
That was the previous question.
Opo.
Yes, SP Pro Tem. Saang port kayo umalis?
Yung port po, hindi ko po alam yung exact, pero Manila po. Hindi ko alam kung south or north o saan po. Basta alam ko po Manila po.
What do you mean Manila?
Manila. So, sa isang port sa Manila.
Metro Manila? Metro Manila or
Metro Manila po.
Metro Manila?
So, sa isang yacht dock sa Manila.
Yate po yung unang sinakyan po namin.
Just to put on record, Madam, just to put on record, just to put on record that this is absolutely in contrast with the statements made by Ms.
Una, ano yung sunod? Sen Joel.
Sheila Guo that they traveled from Bamban for 5 hours, Madam Chair, south of Luzon. And now, itong si Guo Huaping is saying that they took that white boat here in Manila, Madam Chair. Just to put on record.
Yes, thank you, Sen Joel. Miss Alice, nasulat mo na ba yung pangalan ng may-ari at facilitator sa yate? Pakisulat po. Kanina pa po namin, kanina nyo pa sinabing gagawin nyo. Isulat sa papel yung may-ari at facilitator sa yate.
Gusto mo bang lumapit pa kami para ibulong mo sa amin, Alice?
Yes, Sen. Yes, Sen JV.
Yes, Madam Chair. Is it okay if Alice could narrate to us yung kanya pong istorya, yung kanya pong escape story, so that we can compare it doon kay Sheila, no, kung talagang totoo. Ngayon pa lang, magkaiba na eh. Isa small boat to big boat, ito yate. So probably, kung pwede lang, Alice, hindi naman ito makaka-apekto sa iyong mga kasong pinail sa iyo, pero gusto lang namin malaman kung paano ka tumakas kasi matutulungan mo din ang komite para at ang lahat para malaman natin kung sino yung mga tumutulong nang sa ganun eh yung mga kriminal na tumatakas eh hindi ito maulit. Yun lang pagtakas mo pag gusto namin malaman. Pwede mo in-arrange sa dahil, Madam Chair?
Salamat, Sen JV. Yes, unang-una, pakisulat na sa papel yung may-ari ng yate at yung facilitator sa yacht ride nyo. Pangalawa, ikwento mo yung naging biyahe nyo at ruta mula sa Manila sakay sa yate.